Tiwala pa rin si Senador Ronald Bato de la Rosa na iiral ang separation of powers sa pagitan ng executive at legislative branch of government sa usapin ng International Criminal Court o I C C. Ito ay kasunod ng mga resolution na inihain sa Kamara de Representantes at kahapon sa Senado ay naghain din ng kalintulad na resolution si Senador Risa Hontiveros upang himukin ang Malacanang na payagan ng I C C na pumasok sa bansa at imbestigahan ang war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinanghahawakan ni De La Rosa ang naunang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi nito papapasukin ang I C C dahil sa usapin ng jurisdiksyon. Hindi rin ito naniniwala na mape-pressure ng mga congressmen ang Pangulo na pumayag sa gusto nila. Dahil kung mangyari ito ay mawawala na ang separation of powers sa pagitan ng Malacanang at ng Kongreso. Inakusahan nito ang mga congressmen na may sariling agenda kung bakit inihain ang mga nasabing resolution. Kasunod ito ng umano'y hidwaan nina Vice President Sara Duterte at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Habang sa Senado, inamin din ni De La Rosa na masama ang kanyang loob kay Senador Risa Hontiveros matapos ihain ang resolution pabor sa I C C. Bagamat inaasahan na nito mula sa kanya, masama pa rin daw ang kanyang loob dahil personal ito sa kanya bilang isa sa mga akusado sa madugong war on drugs. At si Senador Risa ay kabilang sa kanyang mista sa P M A Class eighty-six dahil malapit ito sa namayapan nitong asawa. Hanggang ngayon ay tikom pa ang bibig ng mga senador kung ang usapin ng I C C ay kanilang napag-usapan sa dinner nila sa Pangulo at kay First Lady Liza Araneta Marcos kagabi sa Malacanang.
Uh, baka iniisip nila, ma-pressure lang ang presidente. Kung ma-pressure lang ang presidente, then wala na tayong wala na tayong separation of powers dito. Ha? Wala na tayong separation of powers. Do you think the Congress, the, particularly the House of Representatives, can can pressure the president and can uh, can direct the president on what to do? May sariling uh, decision ng Pangulo. So, I hope ma-maintain natin yan, uh, separation of powers. Dahil alam ko, yung late na, the latest statement of the president was that he is very consistent na hindi dapat papasukin ng I C C dito. And I am holding on to that because I believe the word of the president.
Problem, yung House is being led by the
House has a, has a different agenda. Bahala sila kung ano agenda nila. May different agenda sila, different from the president, I think. Dahil very clear naman. Ayaw ng Pangulo, sila insisting. Then, iba, ibang agenda nila.
Para sa M B C Network News, ito si Raymond Advance, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.